Nakakapikon itong si Captain Arabejo eh. Sarap ipakulong sa baba eh. Now, sabi nung si Captain uh, Boy A. Tepase, protocol na iparaffin test victim and mga police involved sa shooting. And ikaw, sinasabi mo, sound judgment na hindi na kailangan base sa testimony ng mga witness. You don't deserve to be a policeman. You really don't. Ikaw yung nakakatakot na maging pulis. Ikaw yung mga tipong pagdating sa kalye, dapat katakutan. Sabi mo sa akin, saan ka gumagala-gala para sa mga araw na yon, iiwasan kita dahil natatakot na ako sa'yo. Dahil nakakatakot. Sa pagmumukha mo pa lang, pangisi-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mister Chair. Kanina pang ngiting aso siya. Lahat dito nakayuko. Kita mo seryoso. Itong hinayupak na to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawa na lang tayo. Look at the face of this stupid policeman. Pasintabi sa mga policeman na nandito, I respect you all, especially Colonel, Lieutenant General Colonel Rodel Sermonia, and I respect this gentleman who's been a friend of mine for so many years. But this guy, I don't have a tiny respect. Kanina pa tayo nagagalit dito, pangising-ising aso siya. And he's stating na sound judgment daw yon base sa mga witnesses na nagsasabing nagpaputok yung mga pulis kaya hindi na iparaffin test at mismo kinukontra ng kanyang ng uh, chief of police ng uh, Navotas. And mismo sinasabi nitong uh, si Captain Tera Tepase ng SOCO protocol. So sinong tama sa inyo? Ikaw o si Captain Tepase? O si Colonel Umipig? Silang dalawa versus you. Sinong tama sa inyong tatlo? Yung dalawa versus ikaw. Sino sa tingin mo? Huwag kang ngising-ngisi. Captain, sir, sino po?
Ah, sir, ah, ang alam ko po, sir, tama po ang ginagawa po namin, sir.
Tamang ginagawa nyo. So, ibig sabihin, mali itong dalawa. Ikaw ang tama. Is that what you're saying? So, mali yung nakalagay sa protocol sa libro ninyo. Mali at ikaw ay tama. Baguhin na lang natin yung nakalagay sa P N P manual ninyo dahil sundin na lang natin yung sinasabi mo dahil mas marunong ka. You see, you cannot answer. Kasi alam mo, mali ka. Kaya lang talaga, Mister Chair, ang sarap ipa-contempt din to eh.
Ah, ano, yung sound judgment na yan, para sa akin, very unsound. Very unsound yung judgment mo.
He's making stupid out of all of us here. Rito. Naging kapitan ka lang, akala mo, alam mo na lahat, tatalunin mo na pati si General Sermonia.
Kapitan ka pa lang. E paano na kung ikaw yung naging colonel, kung ikaw naging chief P N P, baka patay na lahat ng Pilipino. Pagbabarilin mo na lang lahat. Hindi ka nahiya kay General Sermonia, hindi ka nahiya kay General Gapas, kay General Gurat. Magsasalita ka ng ganon na these three gentlemen, alam nila na nasa protocol yon, na paraffin test, both sides, victim and mga police involved. And then kukontrahin mo ano yung pinaniwalaan nila. And who are you? You're just a captain kumpara dito sa mga general. Now, make us stupid, make them stupid as well. Sabihin mo sa kanila, in their face, tell them again. Tingnan natin kung kaya mo sabihin yan. Them will corroborate doon sa sinasabi mo na inutusan mo.
Yes, Your Honor.
Okay, Mister Chair, kapag yung dalawa na corroborate, kinorroborate yung statement niya, I want to file a contempt case against this guy.
Yes, uh,
Cite him in contempt para makulong.
nasaan yung dalawa?
Nga kanina pa.